Sa isang sulok ng bayang payapa sa silangang bahagi ng bayan ng San Agustin, kung saan sumisikat ang araw ng may pag-asa at nagtatapos ng may pangungulila. Naninirahan ang isang mayuming dalaga na si Luningning, dalawampung taong gulang. May ngiting kay tamis at laging may kislap ng pag-asa ang mga mata, kahit na namulat siya sa isang tahanan ng isang kahig at isang tuka. Salat man sa yaman ay sagana naman siya sa sipag at tiyaga. Araw-araw ay naglalako siya ng sampagita at ilang-ilang. Umaasang ang bawat sentimo na kanyang kikitain ay makakatulong para sa kanyang ina na mahina na at may sakit. Ang mga naipong sentimo ay kanyang ibinibili ng isang salop na bigas at tinapay na makukonsumo nilang mag-ina sa loob ng ilang araw. Bukod sa malagong tanim na sampagita sa kanilang maliit na bakuran, ay nakakaani si Luningning ng ilang uri ng gulay na bunga ng kanyang masipag, matyaga, at mapagpalang palad sa pagtatanim. Kung kaya't mayroon siyang nailulutong masustansyang pagkain para sa may sakit na ina. Isang hapon, ang oras na kailangan niyang magtungo sa kagubatan upang manguha ng mga panggatong na ginagamit niya sa kusina, ay may napuna siyang isang kakaibang bagay na inaakala niyang isang uri ng panggatong. Ngunit nang lapitan niya ito at mahawakan, ay doon niya lang napagtanto na ang bagay na iyon ay isang uri ng bagay na hindi magliliyab at hindi magagamit bilang panggatong.
Ang ganda! Ang bagay na ito ay kakaiba. Makintab ang kabuuan na tila pag-aari ng isang maharlika. At ang dulo ay makisnap na tila isang alitaptap na hindi kumukupas ang pagkurap.
Inilagay niya sa sisidlan ang napulot na tila isang patpat at iniuwi yon sa kanilang tahanan. Dala ng kuryosidad, ay hinaplos niya ng madahan ang patpat at sinuri yon na tila siya ay nakatagpo ng isang bagay na hindi niya batid kung para saan.
Maya-maya ay naparam ang kanyang matamang pag-iisip tungkol sa makinang na bagay na iyon nang narinig niya ang mahinang pag-ubo ng kanyang ina. Dinaluhan niya ito na nakaratay sa higaang papag at marahang hinaplos ang buhok nito bilang pagbibigay ng isang komportableng pakiramdam. At sa likod ng kanyang pag-aalala ay ang taimtim na panalangin para sa kanyang ina.
Diyos ko, kahit kami ay mahirap, ay hindi ako nagdaramdam ni katitingman. Sapat na sa akin ang mairaos ang isang araw na hapdi ng tiyan at maubos ang aking panindang bulaklak araw-araw.
Napayuko si Luningning at niyakap ang ina. Saka muling bumulong ng pinakamataimtim na dasal.
Ngunit sana, isang araw, ang paghihirap ni ina ay maparam. Sana, isang araw ay magising akong malakas na siya at wala nang iniindang karamdaman.
Nakatulugan ni Luningning ang labis na pag-iisip at pag-aalala kung kaya't hindi niya na nakita pa ang maningning na pagkislap ng kanyang hawak na patpat. Kinabukasan ay nagising siya sa masarap na aroma ng ginisang gulay na nagmumula sa kusina. At nang puntahan niya ito, ay laking gulat niya nang mabungaran niya ang nakahaing almusal sa hapag. Pritong pinatuyong isda, ginisang ampalaya, at umuusok na mainit na kanin. Ngunit ang mas higit niyang ikinagulat ay nang makita niya ang kanyang ina na siyang nagluto ng lahat habang humuhuni ng isang malamyos na awiting makalangit.
Magaling ka na, ina. Ngunit kagabi lamang ay hindi mabuti ang iyong pakiramdam.
Kita mo itong batang ito. Aba, napakalakas ng aking katawan. Tila ako'y bumalik sa aking kabataan.
Napayakap si Luningning sa kanyang ina at napausal muli ng taimtim na pasasalamat. Nahinuha ni Luningning na may kinalaman sa paggaling ng kanyang ina ang makinang napatpat na kanyang nakuha sa gubat. Kung kaya't para makasiguro, ay sinubukan niya ang hiwaga nito. Itinapat niya ang dulo ng mahiwagang patpat sa kanyang basket at umusal ng isang kahilingan.
Nawa ay mapuno ang basket na ito ng mga sariwa at mabangong sampagita.
Pagkasambit niya ng kahilingan, ay kumalat ang napakakinang na liwanag sa kanyang silid. Saglit siyang napapikit dahil sa nakasisilaw na liwanag at sa pagmulat ng kanyang mga mata ay napamaang siya sa nakita. Ang kaninang basket na walang laman, ngayon ay puno ng mga sariwang sampagita. Muntik nang mabitawan ni Luningning ang hawak na mahiwagang patpat at napahanga siya sa mahikang taglay nito.
Isang mahiwagang patpat. Tunay na kahanga-hanga. Ang hiwagang taglay nito ay maaaring makapagbigay sa amin ng labis-labis na biyaya.
Kinabukasan, pagkagaling mula sa pagtitinda ng sampagita, ay muling nagtungo si Luningning sa kagubatan, dala ang mahiwagang patpat. At nagdesisyon siyang ibalik ito sa kung saan niya ito nakita.
Ang patpat na ito ay hindi sa akin, kung kaya't nararapat lamang na isoli ko ito sa tunay na may-ari.
Inilapag niya ang makinang na patpat at saka nilisan ang gubat. Sa kanyang paglalakad pabalik sa kanilang baryo, ay nakasalubong niya ang kanyang matalik na kaibigan, si Teresa. Si Teresa ay may iniindang kapansanan. Mula pa pagkabata, ay hindi na siya nakakalakad ng maayos. Kung hindi lamang sa tulong ng mga saklay, ay hindi na siya makakarating sa mga nais niyang puntahan.
Magandang araw, Teresa. Tila ikaw ay galing sa merkado, tama ba?
Hindi iyon hula, kundi nakita niya ang dala nitong basket na punong-puno ng iba't ibang pagkain na malamang ay nabili nito sa pamilihang bayan.
Tama ka, Luningning. Heto nga at nahihirapan akong bitbitin ang mga ito. Ah, maaari mo ba akong tulungan?
Oo naman. Teka, at ako na magbubuhat ng dala mong basket.
Ngunit bago pa mahawakan ni Luningning ang basket ng kaibigan, ay may naramdaman siyang kumikislot na bagay na nasa loob ng kanyang lumang sisidlan. At nang tingnan niya ang bagay na iyon, ay laking gulat niya.
Ang patpat. Bakit narito ito?
Napilitan siyang hawakan ng mahiwagang patpat at napatitig siya kay Teresa at nakabuo ng isang desisyon, ng isang bagong kahilingan para sa kaibigan.
Nawa ay maging maalab ang patpat na ito sa isang kahilingan para sa kagalingan.
Napapikit ang magkaibigan sa napakalakas na liwanag na nagmula sa maliit na patpat. At pagmulat ng kanilang mga mata ay kasabay noon ang paglalaho ng saklay ni Teresa at isang malaking himala na nakakalakad na ito. Tuwang-tuwa ang magkaibigan sa isang napakalaking himala na naganap ng sandaling iyon.
Nakakalakad na ako? Totoo ba ito? Paano nangyari ito?
Sinabing lahat ni Luningning na ang lahat ng pangyayari ay gawa ng bagay na kanyang tangan.
Ang ibig mo bang sabihin ay mahiwaga ang patpat na iyan? Kung gayon ay, iyan ay isang napakalaking biyaya sa iyo. Maaari kang humiling ng yaman na hindi mo pa natatamasa sa buong buhay mo. Yayaman ka na, Luningning.
Napangiti lamang si Luningning sa sinabi ng kaibigan.
Napakasaya ko na na nang dahil sa mahiwagang patpat na ito, ay magaling na si Ina at tila nagbalik ang kanyang lakas. At tunay na napakasaya ko ngayon dahil nakakalakad ka na, Teresa. Ngunit ang mahika ng patpat na ito ay maaaring ipinahiram lamang, kaya't hindi dapat na gamitin sa pansariling interes.
Niyakap ni Teresa ang kaibigan, tanda ng labis na pasasalamat dahil sa hiwagang naganap sa kanyang buhay sa tulong ng mahiwagang patpat. At napaluha ito sa ipinamalas na labis na kabutihang loob ng kanyang kaibigan. Umuwi si Luningning dala ang patpat at tulad ng nauna ay muli niyang sinubukang humiling. Pumikit siya at umusal ng kahilingan at pagmulat ng kanyang mga mata ay muling napuno ng mababango at sariwang sampagita ang kanyang sisidlang basket. Kinabukasan, pagkatapos niyang magtinda ay nagbalik si Luningning sa gubat. At sa ikalawang pagkakataon ay muli siyang nagdesisyon na ibalik ang mahiwagang patpat sa kung saan niya ito natagpuan.
Ang patpat na ito ay hindi sa akin, at ito ay napakahiwaga. Kaya maaaring ang nagmamay-ari nito ay isang mahiwagang nilalang na higit na nangangailangan ng bagay na ito. Malamang sa ngayon ay hinahanap niya na ang kanyang patpat.
Sa kalagitnaan ng kanyang paglalakad sa kagubatan ay nadaanan niya ang isang matandang babae na nakaupo sa isang nakatumbang puno. At nang lapitan niya ito ay napansin niyang labis itong nanghihina.
Naku, Lola, ano ang ginagawa ninyo sa gubat na ito? Magtatakip silim na. Delikado na manatili pa kayo sa lugar na ito dahil sa mga nagkalat na asong gubat at iba pang mababangis na hayop tuwing gabi.
Hindi na ako makakaalis pa sa gubat na ito, iha. Dahil ang aking paa ay sugatan. Nahihirapan na akong maglakbay.
Napatitig si Luningning sa paa ng matanda at nakita niya ang kalagayan nito.
Marahil ay natusok ang inyong paa sa mga nagkalat na maliliit na sanga ng punong kahoy.
Maya-maya ay naalala ni Luningning ang mahiwagang patpat na nasa kanyang lalagyan. Kinuha niya ito at saka itinapat sa paa ng matanda.
Alam kong palabisan na ang lagi kong paghiling. Ngunit sana ay pagbigyan mo ko sa huling pagkakataon bago kita isoli sa totoong nagmamay-ari sa iyo.
Pumikit si Luningning at hiniling ng marubdob ang kagalingan ng nasugatang paa ng matandang babae. At sa pagmulat ng kanyang mga mata, ay iglap na nakatayo na ng maayos ang matandang babae. At labis itong nagpasalamat sa kanya.
Marahil ay nagtataka kayo sa nangyari, Lola. Ngunit ang patpat na ito ay mahiwaga at anumang hilingin ay maaaring matupad.
Siya na ba? Abay, siguradong ikakayaman mo ang mahika ng bagay na iyan, iha. Bakit hindi mo subukan na humiling ng kayamanan upang ipagkaloob ito sa iyo ng mahiwagang patpat?
Napamaang si Luningning.
Ngunit ang bagay na ito ay nakatakda kong isoli sa lugar kung saan ko ito natagpuan dahil maaaring hinahanap na ito ng tunay na nagmamay-ari.
Ngunit, nasa iyo pa naman ito, iha. At bago mo isoli, ay hindi naman talabisan na humiling ka ng para sa iyo. Sige, iha. Humiling ka ng kahit na ano. Humiling ka ng kayamanan. At alam kong ipagkakaloob ito sa iyo ng patpat na iyan dahil ikaw ay may mabuting kalooban.
Muling napamaang si Luningning sa sinabi ng matandang babae at naunawaan niyang maaari pa siyang makahiling sa huling pagkakataon bago pa ito mapasa kamay ng tunay na nagmamay-ari nito. Kaya't pumikit siya at nagsimulang humiling sa patpat. Kumalat ang nakakasilaw na liwanag at pagmulat ng kanyang mga mata ay labis ang kanyang kagalakan. Dahil ang kanyang basket na kanina ay walang laman, ay muling napuno ng mga sariwa at napakabangong bulaklak ng sampagita.
Nagtaka ang matandang babae sa nasaksihan.
Tila hindi kayamanan ang iyong hiniling, iha. At labis ang iyong kasiyahan sa hiniling mong mga bulaklak ng sampagita.
Mula pa noong ako ay musmos, ang bulaklak ng sampagita ang bumuhay sa amin ng aking ina mula nang pumanaw ang aking ama. At magpasa hanggang ngayon, ang bulaklak ng sampagita ay isang kayamanan na masasabi kong hindi mauubos kailanman. Ang tunay na kayamanan ay pinaghihirapan na may sangkap na kasiyahan.
Sa mga sandaling iyon, ang matandang babae ang napamaang sa sinabi ni Luningning. Matalinhaga at puno ng pagpapakumbaba ang kanyang narinig. Kaya't ang kanyang pagtataka ay napalitan ng isang libong paghanga.
Wala na akong masasabi pa. Ang iyong mga ipinamalas na kababaang loob ay lumampas pa sa aking inaasahan. Kung kaya't labis mo akong napahanga.
Laking gulat ni Luningning nang iglap ay nagbago ang wangis ng matandang babae. At ito ay isa palang napakagandang diwata.
Ako ang nagmamay-ari ng mahiwagang patpat na iyong tangan. Sinadya kong maiparanas sa iyo ang paggamit ng mahikang galing sa engkantasya dahil mula pa noon ay nasusubaybayan ko na ang iyong buhay. At nararamdaman kong ang iyong kabutihan ay kapantay ng mga bulaklak na iyong tangan. Maputi at busilak ang iyong puso.
Dahil sa nalaman ay madaling ibinalik ni Luningning ang mahiwagang patpat sa diwatang nasa kanyang harapan. At napayuko ito bilang pagbibigay ng respeto.
Humihingi ako ng paumanhin, mahal na diwata. Ang inyong patpat ay ilang beses kong sinaklawan. Ginamit ko ang mahikang taglay nito. Patawarin mo ako.
Ang paggawa ng kabutihan ay hindi inihihingi ng kapatawaran. Na matagpuan mo ang aking patpat, ay mayroon kang pribilehiyo na ariin itong parang sayo. Ngunit, nais mo pa rin itong ibalik sa tunay na may-ari. At maaari kang humiling ng sobra-sobra pa sa kayamanan na mayroon ang mundo. Ngunit hindi mo ito ginawa. At dahil sa iyong busilak na mga hangarin, ay may nakalaang gantimpala ang patpat na ito para sa iyo.
Umuwi ka na, iha, at sa iyong pag-uwi ay naghihintay sa iyo ang iyong gantimpala.
Sobra-sobra ang pagpapasalamat ni Luningning sa mga sinabi ng diwata at sa kanyang pag-uwi sa kanyang munting tahanan ay naghihintay ang isang sorpresa. Ang mga bulaklak ng sampagita na laman ng kanyang basket ay nagbago. Naging tunay na gintong nagkikislapan sa dilim ng gabi. Hindi man humiling si Luningning ng kayamanan, ay kusang ipinagkaloob ito sa kanya. Dahil ang tunay na kayamanan ay ang puso niyang hindi nag-iisip ng pansariling interes, kundi ng ikakabuti ng kanyang kapwa. Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong mahahalagang mga aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.